<laughs>
Dumating tayo doon sa point na kailangan na natin talaga itong tanggalin eh. Ha?
Napaka-blessed ko naman, sir.
Ha?
<laughs> Kaya ang sinasabi ko pag ano,
Eh, kailangan na natin itong tanggalin ngayon at papalitan na natin ang apat na guhit.
<laughs>
Ha? So, papalitan na natin.
na, napakabigat, napakabigat naman yan, sir.
Oh, ayan. Talagang, talagang tatagilid yan dahil ano eh.
<laughs> Napakabigat naman yan, sir.
Apat na dito sa kabila. Ayan, tatlo pa na. Dapat nakaganyan ka.
<laughs>
Ayan. <laughs> Ha?
Bigat na.
Ha? Ang bigat talaga niyan. Actually, yung isang guhit na yan, it represents responsibility. Ha?
Yes, sir. Yes, sir.
Responsibility. Kaya mabigat. Sabi niya mabigat. Mabigat talaga ang responsibilidad ngayon. Dahil ito, yung apat na guhit mo, ay nagsisimbolo na ikaw ay isa ng ganap na chief engineer.